Ito, oh.
Oh, Boss Lando.
Shoutout sa iyo, boss. Ay, yellow pin tuna, oh. Lapu-lapu. Tapos pagi, one twenty po, no? Yellow pin tuna. Ito pang ihaw po, oh, one hundred thirty. Mga tumpukan po, fifty pesos. Ang dami na, oh.
fifty lang yan, madami na yan, sariwa.
Ayan, fifty pesos po yan. Sapsap.
fifty lang kuya, madami na, fifty lang oh.
Tabase.
Pampangat maganda.
Pikaw. Yan po yung mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market, no? Murang-mura po yung tumpukan.
fifty lang ate, madami na fifty.
Alright, so isang magandang magandang buhay po sa ating lahat at isang magandang magandang umaga po. No, nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market upang mag-update ng mga presyuhan at tingnan lahat ang kanilang mga itinitinda po dito sa Malabon. So nandito po tayo sa tindahan po ng mga gulay. So shoutout nga po pala kay John Boons Vlog sa na O F W po natin sa ibang bansa, no. Shoutout po sa inyong lahat. So tignan po natin ang sitwasyon upang makita natin ang kalakaran dito po sa Malabon Fish Market. Tara, let's go at welcome po kayo kay Boss Lando Explorer.
Papa Jack ta.
Dito po ay may mga tinda po mga gulay dito, dito rin po sa labas ng Malabon.
Tanigi. So may mga presyohan po, no? Nakikita po natin dito, oh.
Oh, Boss Lando.
Shoutout sa iyo, boss. Ay, yellow pin tuna, oh. Lapu-lapu. Magkano price ng yellow pin?
Yan, oh, kunin mo na, one forty na lang.
Oh, one forty na lang po ang kilo ng yellow pin tuna. Sobrang baba na po ng presyohan po ngayon ng mga isda po dito sa Malabon Fish Market, no? Yellow pin tuna, one hundred forty po ang per kilo.
Yung yung ano mo, oh.
Ayan, meron ditong ulo ng tanigi, one hundred eighty po ang per kilo. Tapos pagi, one twenty po, no? Yellow pin tuna. Ito pang ihaw po, one hundred thirty po ang mga tanigi. Dito po may tumpok-tumpok pong tawilis, no? forty pesos lang po yan. Madami na. Tapos may mga bangus, no? Buhay na dalag.
Yung bale yan, kamag-anak lang namin. Alang-alaga.
Yan, mga fifty pesos po, no? Mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Grabe po talaga sa tumpukan dito, oh. Talagang fifty pesos po, may ulam ka na sa bahay. Tawilis, one hundred po ang per kilo. Tapos mayroon pong tulingan.
Dilis, tumpok po, fifty pesos. Oh, one hundred twenty po, oh. Per plato.
Kwenta, sariwa, singkwenta.
Yan, oh. Uh, tumpukan po, fifty pesos. Ang dami na, oh.
Kwenta lang yan, madami na yan, sariwa.
Ayan, fifty pesos po yan. Sapsap.
singkwenta lang kuya, madami na, singkwenta lang oh.
Tabase.
Pampangat maganda.
Pikaw. Yan po yung mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market, no. Murang-mura po yung tumpukan.
singkwenta lang ate, madami na, singkwenta lang oh. Sariwa yan ate, pangiyaw, pampangat, pamaksi.
Hmm.
singkwenta lang kuya.
Yan, bluefin po, one hundred seventy po ang per kilo.
Madami na yan, singkwenta lang oh. singkwenta lang ate, madami na ate oh.
So dito marami kayo mabibili sa Malabon Fish Market, no, na mga tinitinda po nilang mga isda.
singkwenta lang yan.
So kung naghahanap po kayo ng mga murang bilihin po dito sa Malabon Fish Market, punta lang po kayo dito at tiyak po talaga makakabili po kayo. Tulingan po, tumpukan.
Sandaan lang yan, mami. Pili ka na. Takluhan na yan, oh. Ano gagawin dito? Daing. Tapos nanay, huwag ka na mag-apat na isip ko, mura yan.
one twenty po, oh.
Nag-isipan ba yung isang daan ni nanay?
Gulyasan.
Sandaan lang po, sandaan.
Hello, te. Nay. four hundred po yung kilo ng pusit.
Dito ka muna, boss. Saglit, wait muna.
Ang bisugo po, two hundred forty po ang per kilo. Tapos bangus. May tumpok-tumpok din po dito ang tilapiyang Batangas, no? Tapos bangus, one hundred forty po ang per kilo. Dito po ang bangus po, one hundred thirty po ang isang piraso. Yan, tumpukan po dito, one hundred pesos.
Akin na, hawakan ko, benta mo yun, no. Sandaan lang, te.
Bal, rabal, rabal, rabal.
Dalawa na lang yan, sandaan na lang yan. ninety.
Pupunta ko doon eh.
Alright, so nakita po natin ang sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, no? Sobrang dami pa rin po ng tumpukan. Kapag pumili ka ng fifty pesos po talaga, may ulam ka na sa bahay. At ayan po talaga yung nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market.
Madami na yan. Ayaw ko na ng sariwa, Nay. Kwenta lang yan.
Tulingan, tulingan, tulingan. Patok na patok po sa ating mga mamimili po yung mga tumpukan sa halagang fifty pesos po, no? Talagang tinatangkilik po at sulit na sulit po talaga, pang-ulam po talaga sa kanilang bahay at isang buong pamilya na po yun, no?